Ngayon sa labas ng funmall. Ayan po, andito po kami sa pinagbabawal na lugar. Oh, mga bata sa poblasyon. Ayan ang inyong misyon. Ilalapit po natin. Lapit, lapit, lapit. Nakita nyo yung bote ng Mountain Dew. Yan. <laughs> Kuhanin yan, ha. Dito yan, sa likod ng funmall. Yan. Mukha kaming tanga dito, pinagtitingin na kami. Si Paul, Timothy, Timothy, mukhang mukha lang ang nakuha. Oy, lumalayo, lumalayo, aakyat. Mukhang aakyat. <laughs> Ay, aakyat daw siya, aakyat daw siya. Pagmasdan niya, magic. David Blaine, David Blaine. David Blaine. Sige pa, ang babaw, lapit mo po. <laughs> David Blaine. Yeah, David Blaine. <laughs> Layo daw. David Blaine. Ako, Dre, ako. Opo, pagmasdan niyo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Ako. Si Nicole. Magic, magic.
Ay, ako na. May bawal, Dre.
Doon na, meron doon na. Tingnan mo yung doon.
Tingnan po natin ng baba. Yan. Hidden camera po natin. Kalakal, nakapulot daw aloy. Aloy daw po si Tipolo. Tama na, tama na.